Paano mo alam na mahal ka ng isang tao? Kapag ba sinabihan ka na ng I love you, mahal kita, special ka sa akin, palagi kitang iniisip, yun na ba yung tanda na mahal ka ng tao? Pag kinikiss ka, pag niyayakap ka, maaari mo na bang sabihin mahal ka niya? O pag madalas siyang bumibisita sa inyo, binibigyan ka ng oras, tinutulungan ka, yun na ba yung palatandaan na mahal ka ng tao? Maaari papakita yung pagmamahal mo sa mga tao sa pamamagitan ng mga bagay na ito. Pero alam niyo po, yung unang-unang palatandaan para alam mo, para malaman mo, mahal ka ng isang tao, alam niyo po kung ano? Kapag kilala ka niya, kapag alam ka niya. When the person knows you, knowledge. Kasi aanuhin mo yung regalo, binigyan ka niya ng tsokolate. Eh hindi naman pala niya alam, allergic ka sa chocolate. Nung kwenta po nun, di po ba? Aanuhin mo yung yakap. Hindi niya alam, meron ka palang sunburn. Yakap ng yakap sa'yo. Ay, sakit. Binibisita ka, nakikipagkwentuhan sa'yo. Hindi ka naman makapagsalita. Hindi niya alam. Pinabunot mo yung ngipin mo. Namamaga. Aanuhin mo yung mga bagay na pinapakita natin na tanda ng pagmamahal kung hindi mo naman alam yung iyong minamahal, kung kailangan ba niya yung mga bagay na yun.